Nasa ating linya po sa pagkakataong ito, sasama po tayo kahit holiday, si COMELEC Chairman George Erwin Garcia. Chairman Garcia, good morning po sa inyo.
Magandang umaga po, Sir Orly, sa mga kababayan natin. Magandang umaga po sa inyong lahat.
Oo, meron naman yatang pagbabago na nangyayari dyan sa Bangsamoro Autonomous Region of Muslim Mindanao, ang Bangsamoro Transition Authority. May dinagdag parang pag-aproba sa third and final reading ng 7 pang parliamentary district. So, automatic magbabago po yung inyong balota pong inihanda para sa BARMM election. Ito yata dahil kaya na-postpone yung pag-imprenta, Chairman.
Sir Orly, pinagpaliban lang muna natin itong araw na ito. Pwede tayo mag-resume na by tomorrow sa ating pong pag-iimprenta.
So ngayon lang pala. Ngayong araw lang.
Opo.
Hindi naman ito matatagalan para bago pagpatuloy ulit, Chairman.
Ay, opo, hindi po. Dahil gusto lang natin pag-aralan ano ang implikasyon nung kapapasa lang po ng parlamento ng tinatawag nilang reapportionment ng 7 seats na originally, Sir Orly, ay sa Sulu. Gusto natin pag-aralan, baka naman maya-maya print, print kami ng print, eh pagkatapos eh, nag-iba na pala yung bayan na yan at dapat ay napunta doon sa kabilang distrito. So gusto natin sigurado lamang upang maging maayos din kapag kami ay nag-deploy ng mga kagamitan kasama na yung mga balota sa iba't ibang parte ng Bangsamoro. So ngayong araw na ito, pag-aaralan po namin yung implikasyon ng mismong probisyon ng reapportionment upang maging sigurado lang po at hindi po magkalituhan.
Okay, so ang pinag-uusapan natin maaaring pagbabago, hindi naman yung mababago kung ano nakasulat sa balota. Wala naman ganoon, Chairman.
Kasi po parang lumalabas, Sir Orly, doon sa kanilang nakakuha po tayo ng advance copy ng mismong naipasa nila, parang sinasabi na hindi kinakailangan mag-file muli ng kandidatura kahit doon sa maaapektuhan na lugar sapagkat magkakaroon na lamang ng appointment ang ating Pangulo doon sa 7 na maaapektuhan ng reapportionment na ito. At at the same time, ang sinasabi, kung ang isang bayan, Sir Orly, ay nalipat doon mismo sa isang distrito, yung mismong kandidato na tagabayan na yon na nalipat yung kanyang bayan sa kabilang distrito ay mananatiling kandidato doon sa original na distrito. So pagka po nagkaganon, yung mismong mukha at pangalan ng kandidato na naimprenta o may imprenta na sa balota ay hindi pala magbabago, hindi malilipat ng ibang distrito. And therefore, mukhang pwede namin ituloy na yung pag-iimprenta ng balota kung ganun ang mismong implikasyon ng bagong pasa na batas na yan.
Okay. Kumusta ho ang inyong observation, pag-aaral po dito? Sabi niyo kasi, hindi naman ito nangangahulugan na tatagal na ilang araw, pag-aaralan lang kung may dapat baguhin. Wala naman pa kayo nakikitang significant changes sa balota, Chairman?
So far po, Sir Orly, wala po at ito'y napakalaking hakbang sapagkat ito po yung hinihintay natin na matagal na matagal na sapagkat yan nga po yung dahilan din kung bakit nagdadalawang isip kami doon sa pagpuproceed kaagad sa ating mga nakaschedule na aktibidad dahil baka nga maapektuhan tayo nitong ganitong klase na development. Ang issue po talaga ngayong malaki dito sa Bangsamoro Sir Orly, yung kahapong tinalakay natin sa mga political parties, yung issue po ng none of the above. Sir Orly,
Yan yung nota, tawag nila dito, nota. Usapin ng nota.
Opo.
Pag isang botante, yan ang chinek, yan ang pinili. Kahit baka akala nila boto ko yun.
Ay, yun nga po, Sir Orly, kahapon po ako yung nakipagpulong ng talagang critical na pulong sa mga political parties, partido political at mga miyembro ng parlamento.
Mm.
Kasi po, Sir Orly, ni-research po natin yang mismong nota na yan, yung none of the above, para bang halimbawa ang kandidato sa isang distrito ay 5 tao, may pang-anim, ang pang-anim si none of the above.
Mm. Wala kang pipiliin.
Halimbawa ang kandidato, opo, wala akong pinipili doon sa mga nandiyan na mga pangalan.
Mm.
Doon naman po sa mga partido, kung 7 sila lahat, may pangwalo si none of the above. Ito ang katanungan, Sir Orly. At ito pong katanungan ito ay ibinato ko sa ating mga partido politikal. Ang tanong, si none of the above ba ay kandidato? So ibig sabihin, kaya ko na itanong yan dahil kung siya ay kandidato, paano kung si none of the above ang nanalo?
Mm.
Ibig sabihin ba niyon, wala kaming ipoproklama doon sa mga partido politikal o doon sa mga kandidato na hindi na number 2 lang at hindi siya yung number 1 kasi si none of the above ang number 1.
Opo.
Ngayon po, kung yan ay sasabihin hindi dapat bibigyan ng importansya, eh hindi po ba yun ay pag-disenfranchise sa boto ng ating mga botante na ang pinili ay huwag pumili doon sa mga pinagpipilian ng mga kandidato?
Mm. Ibig sabihin, walang idideklara nanalo, walang mamumuno sa posisyon na binoto na ang nanaig ay si Nota o none of the above.
Tama po kayo, Sir Orly, at tatatandaan namin lahat, yan ay boto, mandato ng mga kababayan natin kung yan ang pipiliin.
Mm. So ano ngayon ang personality ni Nota? Sakasakaling sana naman huwag mangyari, pero baka humantong nga sa ganyang sitwasyon sa BARMM election sa October 13. Paano ano napagkasunduan ng mga political party, Chairman?
Ay sila rin po ay medyo nagulo at medyo hindi rin nila na hindi sila handa doon sa implikasyon na yon, kung kaya naman kami po ay nagkasundo na bago matapos man lang ang buwan ng September na ito ay kinakailangan ma-resolve namin yan sapagkat lumalabas si Orly parang si COMELEC ang mag-i-issue ng mga guidelines tungkol dito. Ang tanong, paano kami mag-i-issue ng guidelines sa ganyang bagay, Sir Orly, kung wala sa batas? Ni-research po namin, walang debate.
Mm.
Hindi po nagkaroon ng debate patungkol sa none of the above at pagkatapos, Sir Orly, ay parang na-introduce lamang si none of the above na yan doon sa probisyon ng election code noong final draft na. And therefore, paano po ang pagbabasihan ng COMELEC upang sabihin kung siya ba ay kandidato, dapat ba siyang ibilang sa pagbilang ng mismong sino dapat ang nanalo o hindi. Kaya po medyo kinakailangan i-resolve ng COMELEC yan. Pero ang maganda po, at least may konsultasyon sa mga political parties na maglalaban-laban at doon sa mga kandidato na maglalaban-laban din.
Mm. Mm. Oo, kasi magandang nailatag niyo yung katanungan na yan. Ang Ayun ba'y batay sa pagbalangkas mismo ng mga opisyal ng BARMM para sa kanilang halalan sa October? Sino bang naglagay ho niya na merong none of the above na pagpipilian?
Opo, naipasok po, Sir Orly, sa ating pong election code nila, sa Bangsamoro Electoral Code, na yun ang ipinapatupad ng COMELEC para sa pagkonduct ng eleksyon na to sa October 13. Buti na lang at yan ay ating natapilok, yung mismong issue na yan, upang ganito pa lang kaaga, natatalakay na at magkaroon ng maagang resolusyon. Baka po kasi yan pa ang pagkaguluhan later on sa issue ni none of the above. Pero wala na po kami magagawa.
Eh baka naman, ano, Chairman, maputol ko lang kayo.
Opo.
Baka naman tulad ng usapin sa impeachment, eh baka naman merong <laughs> habang binabalangkas yan, eh hindi na siguro nalagay sa provision, eh baka merong dapat ipaliwanag yan yung mga bumalangkas niyang provision na yan at sasabihin na automatic. Siyempre, kung sino may pinakamataas, after, kung halimbawa mataas ang nakuha ng none of the above, eh yung susunod doon na may kandidato, yun ang nanalo. Meron bang ganun paliwanag?
Eh yun po yung mga kausap natin kahapon ng mga ilang miyembro ng parlamento, matataas din ang posisyon sa parlamento, ay nagtataka paano na ipasok yung none of the above.
Opo.
<laughs> Kaya po medyo kami rin po ay sabi namin na po, pero kinakailangan i-resolve natin ito at kinakailangan mabilisan upang mawala yung agam-agam na yan bago sumapit ang araw ng halalan sa October 13. Pero, Sir Orly, gusto natin igarantiya sa mga kababayan natin, tuloy na tuloy na tuloy po ang halalan sa October 13 sa Bangsamoro.
Okay, ano naman, depende naman sa pag-uusap nila yan ng mga kandidato, mga political party, at hindi naman yata mahirap gawin yan na sila ipulungin at magdesisyon sa kanyang mga usapin. Ano po, Chairman?
Ay present naman po sila lahat kahapon, talagang sobrang pasalamat natin at mainit na pagtanggap at talagang full ang participation at nakita nila yung bigat ng implikasyon ng issue na yan.
Okay. Isingit ko lang, Chairman. Alam niyo, habang pinag-uusapan itong usapin ng flood control, naisip ko yung, naalala ko lang minsan binanggit ninyo, isa yan sa tinututukan kung bakit dapat talaga meron tayong anti-political dynasty bill. Habang parami, palawak na palawak ang mga miyembro ng isang pamilya sa isang political position sa gobyerno, local man o national, eh asahan natin na maraming anomalyang mangyayari tulad ng flood control project. Ba yung napag-usapan ba yan sa pulong na yung pinuntahan sa Senado na nung umuwi kayo, nabiktima kayo ng salisigang, Chairman?
Apo, bago ako nasa lisigang, Sir Orly, at medyo nagutom tayo, yan po yung tinalakay sa Senado na medyo mahaba-haba at napakaganda po ng talakayan dyan. Pinangunahan po yan ni Senator Risa Hontiveros kasi po ay nagpaliban muna noon si Senator Ping Lacson. Tatlong bills po ang pinag-usapan doon tungkol sa pagbabawal ng political dynasty sa ating bansa. Ang talagang mga issues, Sir Orly, eh anong level ba? National hanggang local <clears throat> o local lamang? Ibig sabihin, dapat ang pagbabawal lang ay pang-local at hindi madadamay yung national o national lang at hindi madadamay ang local.
Oo.
Number two, anong degree Second degree ba? Nakatulad sa Sangguniang Kabataan? O kaya dito sa Bangsamoro, meron silang anti-political dynasty dito sa Bangsamoro, Sir Orly. At pagkatapos, eh, yan ba hanggang second degree o third degree o fourth degree ang relasyon? At kung sakasakaling apat sila magpa-file, magkakamag-anak, eh sino ang magpiprevail na filing ng candidacy? Lahat ba yun ay mababaliwala? Hindi naman pwedeng lahat ay mababaliwala. Kinakailangan may mariretain at napakadami pang issues na lumabas doon sa talakayan na yon, Sir Orly, patungkol sa anti-political dynasty.
Dahil sa usapin itong mga gantong ghost project, mukhang nauungkat na talaga meron tayong ganyang provision. Chairman, siya nga pala, desidido ba kayo magsampa pa ng kaso dahil may nahuli na yata doon sa mga nang salisigang sa inyo at na ano ba na ibalik sa inyo? Wala na ho yung pera, bag na lang saka ID. Chairman?
Opo, alam mo Sir Orly, pabalik-balik po sila sa kulungan eh. Ibig sabihin, walang nagko-complain na o kaya naman pinababayaan na lang.
Mm.
Eh, pagka po ganun, lagi nilang gagawin at meron mga mabibiktima ng mga kababayan natin. Lalo na yung ang pera eh talagang ipinangutang pa para pambayad ng tuition o kaya naman ipinangutang dahil lang sa pagbabayad sa ospital o dahil sa pambayad ng bills.
Mm.
Eh mabibiktima at mabibiktima nila. Biro niyo ako'y napagbintang ng Chinese. Eh sa laki ba naman ng mata ko to, Chinese ako na ganyan. So ibig ko sabihin, Sir Orly, mukhang kinakailangang maturuan ng leksyon upang hindi na po nila magagawa sa mga susunod pa.
<laughs> Dami pera. Oo. Mm.
Dahil kung ang dahilan ay dahil sa kahirapan, eh lagi pong ginagawa. So hindi po kahirapan. Talaga pong gawi na lang nila yan.
Anong aral ang natutunan ninyo? Nakadikit dapat lagi sa katawan ninyo <laughs> yung bag nyo, Chairman.
Dapat lagi tayong dapat alisto tayo 24 oras.
Yeah. Oo. Anyway, biro nyo, pagkamala kayo Chinese, layo-layo naman. Chairman, Tosha, Niyaw.
<laughs> Maraming maraming salamat po, Sir Orly.
Thank you po sa inyo.
Mabuhay po kayo.